Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Ang ating topic ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Isa po siyang babae. At ang kanyang tanong po, bakit po nagbabati ang mga kalalakihan? So, yan po ang kanyang katanungan sa atin. Huwag ko na pong banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy, ano? So, narito at sinaliksik ko ang anim na rason kaya nagbabati ang ilang mga kalalakihan. So, hindi po kalahatan, pangkalahatan na kalalakihan. Meron ding hindi rin kasi depende po sa kanilang mga relihiyon o relihiyoso ba sila kasi meron kasing bawal sa kanilang mga kultura. So, ang ating pag-uusapan lamang ay yung mga gumagawa nito. At hindi na rin ano dahil ako'y gumagawa rin nito pag wala ang aking partner. So, wala po tayong, walang judgmental dito, no? So, narito ang anim na rason na aking impormasyon na nasaliksik. Ang pagjajakol ng ilang kalalakihan ay isang bahagi na normal na gawain at may benepisyo sa tao. So, narito ang ilang mga kadahilanan bakit ito ginagawa ng ilang mga kalalakihan. Number 1, para makilala ang kanilang sarili. Sa pamamagitan ng pagsalsal ay maaaring magkaroon ang isang individual na pagkakataon na mas makilala ang kanyang katawan, ang kanyang reaksyon habang ginagawa niya ito. Ito ay bahagi ng pagtuklas at pag-unlad ng sarili. So ito po ang number 1 na ayon sa pag-aaral. So yan po bakit ang mga kalalakihan ay ginagawa ito. So yung number 2, pagbibigay ng kaluwagan sa stress at tensyon. Tulad ng iba pang mga paraan ng pagliban ng stress, ang pagjajakol ay maaaring makapagbigay ng pansamantalang ginhawa mula sa stress at tensyon ng ibang kalalakihan. So, paalala lang po guys, hindi ko rin alam kung talagang yung aking nakuhang impormasyon ay may katotohanan. So, bahala na po kayong mag-comment dyan sa comment section kung nakapasok ba dito ang mga ginagawa ninyo na meron ang mga rason na sinasabi ko dito. So, pakisulat na lang dyan sa comment section. So, yung pang tatlo natin, Pagkontrol sa ejaculation, no? Ang ibig sabihin, paano niyang kontrolin ang kanyang sarili kapag halimbawa malapit na siyang makatapos, malapit na siyang labasan na, no? So, para sa ilang mga lalaki, ang pagbabati ay maaaring maging isang paraan upang magkaroon ng kontrol sa kanilang pagpalabas ng similya. Yun na nga sinabi ko kanina kung paano kaya-kaya nila. Baka ito ay isang aral na paano nila kasi sila po ang nagdadala ng sarili nila, wala silang kapareha. So, isipin nila kung kailan nila gustong ilabas yung similya o yung tamod na yun. So, sila mismo ang nakakakontrol dahil sila lang ang gumagawa sa sarili nila. So, yan po yung tinatawag na pagkontrol sa paano nila ipalabas. So, ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa mga sitwasyon tulad ng pagtatalik. So, ibig sabihin kapag magaling ka ng kumontrol sa sarili mo dahil nga alam mo na kung ano yung mga bagay-bagay at mai-apply mo ito ngayon doon sa iyong misis, sa iyong asawa o sa kasintahan. So, meron po rin siyang kapaki-pakinabang. Siguro isa rin ito. Guys, hindi po ito sarili kong opinion, kundi ito po ay aking nasaliksik, no? Yung pagkontrol. So, yung number 4 naman, pampalakas ng isang relasyon. Kasama ang iyong kapareha sa pagsalsal ay maaring magdulot ng pagpapalakas sa intimate na relasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng pag-unawa at pagtutulungan. So, ang ibig sabihin sa mag-couple, halimbawa sa mag-asawa, kasi kung halimbawa ang mag-asawa naman kayo, kahit anong gawin ninyong mga posisyon na yan, so walang makikialam dahil sa inyo yan. Kaya kung gagawin ninyo itong bagay na ito, so pwede kayong magtulungan, ang ibig niyang sabihin, ano? So kapaki-pakinabang din. Kasi natural, iba-iba naman ang mga ginagawa ng mag-asawa. Kung ano yon, sila na lang po ang nakakaalam noon kung ano ang ginagawa nila sa, ano no, alam niyo na yon, sa labanan. So yung number 5 naman natin, para magkaroon ng magandang tulog. So siguro totoo ito. Kasi yung mister ko noon ay talaga pagkatao tulog na kaagad, no? So yan. Kapag nilabasan ng isang lalaki ay naglalabas ng mga chemical tulad ng prolactin, serotonin at oxytocin sa utak ng tao. Lahat ito ay nauugnay sa mga damdamin ng kaligayahan at pagpapahinga. So ang ibig sabihin kapag nakaraos na ang isang lalaki, siguro kahit sa babae rin ito, kapag nakaraos na, merong chemical doon na yun na nga, yung tinatawag na prolactin, serotonin at oxytocin sa utak dito. Kaya nakakalma po siya. Kaya Matutulog ka na, mabilis kang makatulog. Lalo na pag ginawa ito, hindi lang po ito sa pagsasarili, pati na rin po sa ano, sa dalawa kayo ng misis ninyong nag-aanuhan, no, nagtatalik. So, ibig sabihin yon, pareho din kayo makakatulog. So, yan po yung number 5 para magkaroon ng magandang tulog. At ang number 6 naman natin, nakakatulong ito doon sa walang mga partner sa buhay. Isa ring rason bakit ginagawa ito ng tao, lalo na kung walang asawa, kasintahan, at nakakatulong ang pagsasarili para naman pakawalan ang tensyon at presyon sa katawan. So guys, no, kapag wala nga naman, ano, walang asawa o kasintahan, so ano nga ba naman gagawin? So siguro naman, ayon sa pag-aaral, kaya ginagawa rin nila ito, lalo na doon sa mga walang partner. Pero paalala lang po guys, ano, hindi naman ibig sabihin na lahat na lang gagawin, lalo na kung meron tayong partner, ay ano naman, yung gawin naman natin yun minsan yung talagang kayo, yung naglalabanan kayo, no? Yung tinatawag na talik. So, hindi lang parating nagsasarili. So, gayon pa man, mahalaga rin tandaan na ang sobrang pagsasarili ay maaaring magdulot ng mga problemang emosyonal at pisikal. So, ibig sabihin kapag napasubra o napalulong dyan, so hinay-hinay lang, no, ang gawin natin para naman may benepisyo tayong makuha. Hindi naman ibig sabihin na kahit ano na, wala nang panahon para tawag dito, yung hindi na, lahat na lang ang isip nandoon na lang sa pagsasarili, ay hindi na po yun maganda kasi natural, baka naman masaktan yung talong, no? Yung talong ay baka naman magkasugat-sugat na yon, mahapdi siguro yan. So, ibig sabihin, gawin natin ng normal. Halimbawa, sa isang araw, isang beses. O halimbawa, kung may edad na, sa isang linggo, dalawang beses. Ganun lang po ang mga normal. Hindi naman yung isang araw, 10 beses o ganito, ganyan. So, ibig sabihin, hinay-hinay lang. Alam nyo naman siguro yung normal. Kasi pag sinabi tayo nating normal, wala po siyang mga pangyayari na yung ngayon, nasusugatan yung titi natin, ninyo, yung masakit na yung talong ninyo. So, iba ng usapan yun kasi nga, ano eh, yung napapasubrahan. So, yun pang ibig sabihin. So, ayan po guys, sana nakita mo ang videong ito at nasagot ko ang iyong katanungan na kung bakit ang mga kalalakihan ay nagsasarili. So, maraming salamat sa iyong tanong.